Hello, good evening, good evening sa ating lahat. Patulog na sana ako, hindi ako pumasok. <laughs> Sobrang ginaw at saka masakit katawan ko yan. Oh, ano na bang nangyari sa ating bansa? Ang gulo-gulo. Alam mo mga minamahal, ano, nung araw na pumutok yung ano, yung BICAM, yung mga senador at saka yung congressman na pumirma sa mga, may mga pinirmahan nilang mga blanco doon sa BICAM, diba, ano. So pagkatapos pagdating doon kay Pangulong BBM, Bongbong Marcos, ay kumpleto na, wala nang blanco, ano. Kaya nga, di ba pumutok yung issue na yon, daming bumabatikos, ano. Tapos ngayon, ang ginawa nila, parang matakpan ang issue, mga minamahal. Minamadali nilang ini-impeach si Inday Sarah, kaya talagang alanganin ng oras. Kaya nga yan, pag pinasa nila sa Senado, wala na. Oras na, wala nang oras, di ba? Tapos si France Castro, talagang atat na atat na ano, gawan nilang paraan ng Senado na maano talaga, aprubahan nila yung impeachment ni Inday Sarah. Eh, hindi naman pumayag si Chiz Escudero, di ba? Kaya ngayon, ang ginawa nila, parang matakpan yung issue. Talagang inaano nila, no? Pinuforce talaga nila yung pagpa-impeach ni Inday Sarah. Kasi lang hindi ako naniwalang ma-impeach si Inday Sarah. Talagang grabe, ano? Tapos yung nakaka-disappoint talaga, nakakadismaya. Kasi tatlong congressman sa amin, sa Bohol, pumirma sa impeachment ni Inday Sarah. Dalawang congresswoman, yung isa, asawa ng apo ni Lola Liling, sa amin, sa Candijay mismo. Nakakadismaya. Yan. Asawa yata ni Tupper yan, yung dating mayor, anak ni Tio Tony. Kasi, hindi ko makilala yan kasi bunso yata yan si Tupper. Ang nakilala ko lang yung ano, anak ni Tio Tony, si Lilibet, ang panganay, at saka yung si Jojo si Jojo, yung lang kasi, yun lang naman, kaidara namin <laughs> yun eh. Kasi pumupunta si Tio Tony doon sa bahay namin dati, dala-dala yan. <laughs> Kasi nagpapahilot doon sa tatay ko. <laughs> Doon sa Panadtaran, kaya oo. Kaya nga, nakakadismaya sa totoo lang.
Kaya kung sino pa yung nagtatrabaho ng maayos sa ating bansa, yun pang pinagtutulungan nila, di ba? Aminin natin, nung si Duterte, Pangulong Duterte ang Pangulo sa ating bansa, eh, may pagbabago, di ba? Siguro kung hindi si Duterte, si Pangulong Duterte ang nagiging Pangulo noong pandemya, maraming patay siguro kung hindi siya. Kasi kung ganitong administrasyon ang noong pandemya, kung ganito ang Pangulo natin, siguro ano kayang mangyari sa <laughs> bansa natin noong pandemya kung ganito yung presidente natin, no, noong pandemya. Siguro inano din ng Panginoon na si Pangulong Duterte ang na ano noong pandemya kasi alam ng Panginoon na may puso ang ating Pangulong Duterte sa mga mamamayan. Pero kung ganitong nangyari, kung ganitong presidente ang noong pandemya, naku, ano kayang mangyari sa ating bansa? Diba? Sus ko, Ginoo, kung ganito. Pasalamat tayo na si Pangulong Duterte ang naging Pangulo noong pandemya. Yun sa totoo lang. Diba? Huwag kayong tanga-tangahan. Alam niyo naman yan na maraming nagawa si Pangulong Duterte sa ating bansa. Okay na? Thank you for watching na. Sana, hindi ko maniwalang ma-impeach si Inday Sarah. Okay, thank you for watching. Bye-bye.